Welcome back dito sa With Due Respect, dito sa segment na B S Politics, or also known as Bawal ang Balat Sibuyas. Ating himayin ang issue sa tuluyang pagbasura ng I C C sa hiling na interim release o pansamantalang paglaya ni dating Pangulong Duterte mula sa detention facility.
Oo nga, Dino, alam kong gigil na gigil ka na sa segment na ito.
Hindi ah.
At uh, nakasaad sa desisyon na uh, kabilang sa pinagbasihan ng uh, pahayag ng dating Pangulong Duterte sa pagkaaresto at pagkakakulong. Gayan din ang sinabi ng anak nitong si V P Sara na itatakas daw niya ang ama mula sa detention center. Alam ko, konti na lang, uh, Attorney Dino, ha?
Ayan.
Pero sige.
Wala munang bring him home. Pero ano nga ba yung epekto ng desisyon na yan? Lalo nga't uh, sinabi kamakailan ni dating Senador Antonio Trillanes na posible na rin na ipaaresto ng I C C yung mga tinatawag na co-perpetrators or kasabwat, Senador Bong Go, Senador Bato de la Rosa, na mga chief implementer ng war on drugs. Dito lang yan sa Balat
Balat
Balat sibuyas.
Sibuyas.
Sibuyas!
Pero Dino, no, sana...
Bawal ang pikon! Huwag kang B S! Balat sibuyas!
So ano nga bang palagay natin dyan, dyan, dyan sa mainit na balita na yan? Uunahin kita, Carlo. Anong tingin mo sa nangyari dyan sa I C C?
Well, sabi nga nila na joke lang naman daw. Bakit daw ba kasi sineseryoso yung statement ni V P Sara na itatakas daw niya yung ama niya allegedly dun sa detention center? Baka dapat di raw naging factor yun sa pagdesisyon.
Mm.
Palagay niyo?
Mm. <laughs> Ang mahirap sa kanila ay uh, yung mga bagay na dapat ginagawang biro, sineseryoso, mm. at ang mga bagay na sineseryoso, <laughs> ginagawang biro. Pero ang nakakatawa talaga dito ay mismo tuloy yung kanyang mga anak, yung kanyang mga statements ng kanyang mga anak, yung uh, parang nagpahamak di, din kay uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil naging batayan yon sa desisyon ng I C C para ibasura yung request nila na interim release. Kasi ang sinasabi doon ay, kung papayagan yung interim release, may garantiya ba yung korte?
Mm-mm.
Uh, nararamdaman ba ng korte na hindi sila tatakas mula doon sa proseso? Napapaloob pa din sila at gagalangin nila yung paglilitis, yung investigasyon, at ang sagot dyan ng korte ay hindi. At, ang, at isa sa mga batayan dyan, eh yung mga naging statements na nga, no? Kesyo sabi ni V P Sara eh, at uh, kanya, iba pang mga kapatid na may katungkulan naman sa Davao City ay uh, Uh, kinidnap daw o kaya naman ay uh, hindi na nila babalikin. Pero yung pinaka, uh, I think pinaka-worrying sa akin at nakakatakot yung sinabi pa na kapag manalo daw muli si uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte ay dodoblehin niya pa yung mga napapatay sa war on drugs. At yan din mismo ay uh, sinite ng I C C sa kanilang desisyon.
Well, alam mo naman dyan, Cleve, no? Um, Kinidnap nga daw eh. You know, ngayon lang ako nakakita ng mga kidnappers na pinapakain ka tatlong beses sa isang araw, meron kang twenty-four seven nursing, meron kang medical relief, di ba?
Oo.
Tapos um, kumpleto ka, kumpleto sa lahat, no? And then, pwede ka bisitahin ng mga kaanak mo.
Oo, oo.
Mga, mga ganun bang kidnapping pala, no? Saan ba nagpapakidnap ng ganyan, no?
Parang sa teleserye, hindi naman ganyan yung
Na maganda yung mga tulugan mo,
Wala.
kinikidnap.
no?
<chuckles>
Na may warrant of arrest, no?
Hindi yan sa factory na walang nakatira.
Eh, kung ikaw nga ba naman si I C C, kung sinasabing kinidnap si Rodrigo Duterte, eh bakit bakit mo ibabalik sa kidnapper kung kailangan mo nang ipa, ano doon, ipapuntahin doon, no?
Mhm. Oo.
In other words, the I C C is afraid that it will not be able to exercise its coercive powers, no, pagka naibalik siya dito or binigyan siya ng interim release, lalong-lalo na sa Pilipinas na hindi nakasapi nitong um, International Criminal Court or
Mhm. Mhm.
Kaya ito, ano ba yung sinasabi natin, pangalawang beses mo na kasi binanggit, yung pinasabing coercive powers para sa mga nakikinig?
ng Rome Statute. Well, napaka-importante kasi na yung korte kaya niyang utusan kung sakasakali na sumunod ka kung ayaw mo mag-appear, di ba?
Mhm.
Kaya ang purpose supposedly ng warrant of arrest is nasa coercive jurisdiction ka na ng court. Ibig sabihin, na-aresto na kita, kailangan mo bumalik dito, kung hindi, mapapa-aresto kita muli, no?
Hmm, mm.
Ito yung tinatawag nating flight risk.
Umayos kayo!
Kaya sinasabi, flight risk, itong si Rodrigo Duterte, tatakas siya kung wala na siya sa coercive jurisdiction nitong korte, no?
Mhm.
Pero alalahanin natin ha, gusto ko lang alalahanin.
'Yon.
Ito kasi mga Duterte, dalawang bagay gusto ko alalahanin. Una, di ba? Akala kasi nila, yung teatro nila sa Pilipinas magwo-work when it comes to international law.
Oo.
Ito yung tinatawag nating wheelchair, ano eh,
Yes, sir!
Defense.
excuse, wheelchair defense.
<laughs>
Magkakaroon ka bigla ng wheelchair, oo.
Parang ginagawang Pilipinas, oo.
Tapos pagkakaharap mo na yung mga mahistrado, kaus kausap mo na yung um, batas, eh biglang mahina ka na, biglang may neck brace ka na, may wheelchair ka na, okay ka na afterwards, hindi ka na, hindi ka na matutunton ng batas. Ibahin natin yung international law, lalong-lalo rin sa I C C.
Mhm. Mhm.
Kasi ang mandato ng I C C, harapin ang pinakamatitigas na kriminal at pinakamalalang kriminal sa buong mundo.
Mhm.
Ang mga training ng mga mahistrado dito, ito yung mga pinakamatitigas. Their main mandate is to um, stop crimes against humanity, the most horrific, horrendous, atrocious crimes in the world.
Hmm, hmm.
So tingin ba nila yung teatro nila sa Pilipinas na mag-wheelchair defense ay magiging effective kung may nagpahamak? Kung may nagpahamak sa kay Duterte, hindi na Marcos administration ito.
Sino? Sino yan? <laughs>
Ang nagpahamak dito, yung mga kadaldalan at kaingayan ng mga kagasuporta ni Duterte kasama nung pamilya niya na sinasabi, kidnapper ang I C C, na sinasabi, <laughs> eh, alam mo yun, um, um, kailangan siya itakas.
Mhm. Mhm. Hindi. Dahil din siguro for the longest time, nasanay naman yung mga pamilya Duterte at mga kasama dun sa kampo nila na kaya nilang sindakin yung mga tao at institusyon sa pamamagitan lang ng mga pananalita nila na pwede lang takut-takutin. Pero ibahin nila yung International Criminal Court dahil mukhang hindi umuubra yung umubra noong twenty sixteen, twenty twenty-two na nung panunungkulan nila, Korte Suprema, Kongreso, Senado, eh kaya nilang mapatiklop dahil lamang natatakot sa mga ah, sinasabi nila.
Yes, sir!
I think yung isa din sa ah, naisip ko dito sa desisyon ng I C C na talagang ah, ah, na ikinatuwa ko na ito yung naging desisyon ng I C C ay para din ito doon sa libo-libo na mga naging biktima ng patayan sa panahon ng ah, giyera kontra droga.
Mm-mm.
Supposedly, eh, kontra droga daw po ah, ng pamahalaang Duterte. Dahil ah, remember na pumapasok din naman tayo sa ganitong proseso dahil yung mga biktima, yung mga surviving families din nila, ay sila po yung isa sa mga naghain ng kaso dito sa International Criminal Court. At ano na lamang, di ba, yung kanilang mararamdaman sa araw-araw kung makikita na nila yung mismong mastermind, yung mismong nag-isip na talagang mamasaker yung ating mga kababayan sa panahon ng war on drugs, eh makakalaya, no?
Yeah.
In fact, isa sa malaking naging batayan ng korte dun sa kanilang desisyon ay natatakot din sila na baka pag pinalaya pong pansamantala ang dating Pangulo ay sagkan nito o makaimpluwensya pa din doon sa pagtakbo ng investigasyon.
Mm-hmm.
Or
Oo.
Takutin ang witnesses, di
tatakutin ang mga
Yes.
ba? Eh hindi naman yan, ah, di ba?
witnesses. Tama.
Hindi naman yan na uh, something na ah, hindi kayang gawin, eh, di ba? Talagang ah,
Ano hindi kaya gawin? Yan ang ginagawa nila noon pa. Hindi ba?
Eh, pero,
Nananakot ng mga,
modus, eh, di
tama.
oo, tatakot-takutin ka para hindi ka magsalita laban sa kanila, di ba?
ba? Oo.
Saka, pero at the end of everything, bas, lahat ng sinabi niyo, talagang nag-a-agree ako. Eh, parang kung sino pa yung inaasok-akusahan na gumawa ng karumal-dumal na krimen uh, sa, sa sangkatauhan, eh siya pa yung nabigyan ng due process.
By the way, ha, nanghihingi raw ng humanitarian treatment, no?
Oo.
Uh, sabi ng Senado, di ba, na fifteen votes ang pinakita nila.
Mm.
Sabi ko nga eh, mukhang tinutulungan rin nila yung I C C na sabihin na totoong maimpluwensyahan, makapangyarihan pa yung mga Duterte, they will not have any justice in this country.
Oo. Kaya nga, so talaga na, kaya nandyan at ginawa ang korte na katulad ng I C C, di ba, Attorney Dino, na uh, para litisin talaga yung mga taong nasa kapangyarihan at nasa poder dahil talagang paano natin makaatim ng mga biktima kung ang, ang sarili nating Senado, eh, imbis na iniintindi ay yung paglindol, yung pagbaha, yung mga ibang problema natin, eh yung resolution ang inuuna, hindi ba?
At saka napakadami din nating, ah, napakalaki din ng problema natin eh, sa humanitarian condition ng sarili nating ah, penal system, di ba? Pero hindi naman natin nakakakitaan ng ah, kaparehas na ah, pagka, pagkaroon ng atensyon, pagkaroon ng ah, konsiderasyon itong mga, halimbawa, yung mga senador na bumoto sa re- resolusyon na yan, o kaya yung mga alyado ng ah, pamilya Duterte na, eh bakit naman po yung mga ah, matatanda din sa kulungan dito sa Pilipinas, sa mga ah, nakabinbin ng kanilang mga kaso, eh dumadaan din po, no, sa isang hindi magandang mga sitwasyon.
Mm-mm. Mm.
Eh, mabuti pa po yung dating Pangulo. Alam po natin dahil ah, The highest international standards naman yung sinusunod ng I C C, no, doon sa kanyang detention facility.
Eh di ba sabi nga nila nung may pinakulong silang jeepney driver ba nung panahon ng
Nung
Ay,
COVID, nung
lockdown, oo.
naaalala ko to.
pandemic, di ba?
Oo.
Ang sabi nila, age is not a consideration uh, when it comes to uh, incarceration, di ba?
Yes.
And delivering justice.
Yes.
Eh ngayon, ngayon, di ba?
Mm-hmm.
Wala palang humanitarian condition. It's so ironic that the ones who didn't care about anything humanitarian or humane are the ones who are saying, eh kailangan humanitarian sila, but they're receiving the same.
Mm-hmm.
Ang tanong, ang tanong, pwede bang ang pag-usapan naman natin at bigyan natin ng oras na magkwento ng side nila na never nangyari sa Pilipinas, eh yung mga biktima at yung mga kaanak nila? Tayo ba'y nagtatanong na dito sa bansang ito, kamusta na ba yung mga kaanak ng mga, ng mga nawalan, di ba? Nawalan ng mahal sa buhay nung panahon nitong violent war on drugs. Alam niyo ba, ha? Ganito yan, ha? Ang, ang dami ng pinatay dito sa war on drugs, we all lost count, di ba? Ang sabi ng I C C, twelve thousand to thirty thousand. Ang, ang sariling, sariling datos ng Philippine National Police, di ba? Noong twenty nineteen, around twenty-two thousand. Noong um, twenty twenty-two, around twenty-nine thousand. Ang tawag nila dito ay deaths under
Mm. Under.
Investigate.
investigation, no?
Mm.
Ang sabi ng Philippine Commission on Human Rights, twenty-seven thousand. Because of the sheer number and volume of people who were brutally murdered during that time, we all lost count. Ganito karami yan. Isipin ninyo kung gaano karami yan. Doon sa pinakamalaking terrorist attack in the world, no?
Mm-hmm.
September eleven attacks, around three thousand five hundred lang ang pinatay, no? Sampuin mo yon or samin mo yon, yun ang number ng pinatay supposedly sa war on drugs, di ba?
No, sa war on drugs.
Umayos kayo!
Punuin mo yung buong Araneta Coliseum o pinakamalaking stadium na napuntahan ninyo sa mga concerts, halos ganun. Pagpapatayin mo lahat yon, halos ganun supposedly ang pinatay sa violent war on drugs. Kaya ang tawag dito, crimes against humanity of murder. Ang tanong, ito ba mga pamilya nila, mga kaanak nila, tinanong na ba natin, how are they recovering from the trauma?
Mm-hmm.
Tama.
Lalo na yung mga rami dyan, mga breadwinners, no? Sino sumusuporta sa kanilang mga pamilya? Binibigyan ba natin sila ng um, um, institutional support? Lalong-lalo na kung hindi na nakakapag-aral yung mga bata, di ba? Yung nawalan sa buhay na nanay. These are breadwinners too. These are dads. These are moms. Eh, one hundred twenty-two nga raw yung mga toddlers at mga bata at minor de edad na namatay sa violent war on drugs, no?
And you know, ano, Dino, ano, actually every five years, no, nakikita din natin na yung mga pamilya ah, ng ah, mga naging biktima ng war on drugs, no, eh kailangan nilang ilipat yung kanilang mga kaanak mula doon sa mga ah, mga nicho, eh, no, kasi nag-expire din, wala din nakukula, nakukuha na ah, tulong mula sa pamahalaan, no, ah, kaya kahit mismo yung ah, katawan, yung mga labi, no, yung ah, buto, no, ng kanilang mga kaanak, no, eh nagpapalipat-lipat, eh para bang ah, triple na ah, oo, parang paulit-ulit na lang, no, na nire-relieve.
Nicho nila. Oo, may emotional damage ka na. May, di ba? Oo, umuulit.
And I think that's also humanitarian <laughs> consideration, no, na na dapat ding uh, bigyang uh, atensyon, no.
Tama. Correct.
And ah, ang gusto ko lang din paalala sa ating lahat na ito po ah, ito pong nang ginagawa ng I C C, Hindi po, ah, ito po ay isang bagay na may suporta po ng ating mga kababayan, no? Paulit-ulit po nationwide surveys, no? Sa amin po sa W R Numero, pero sa iba din, no? Iba't ibang grupo na gumagawa ng, ah, survey, twenty twenty-four, twenty twenty-five, iba't ibang mga buwan. Ang lumalabas, yung recent ng S W S, ang lumalabas ay majority ng ating mga kababayan, no?
Tsaka yung reset ng S W S, di ba?
More than fifty percent po ang nagsasabi na suportado nila yung investigasyon ng I C C dahil ito ay isang pamamaraan na malaman natin ang katotohanan at mapanagot ang lahat ng may sangkot sa naging patayan ng panahon ng giyera kontra droga.
At saka, huli ko lang, pasingit na lang natin, no, pinapa-wrap up na konti. Dahil sabi ko nga, tuloy-tuloy ang usapan natin dito. Bukod dun sa emotional, yung institutional damage. Kaya mahalaga na binanggit natin kanina, hindi lang si Pangulong Duterte ang hinahabol ngayon ng I C C, yung mga alleged co-perpetrators nila na kailangan din uh, habulin ng hustisya at ng batas.
Mm-hmm.
Buhayin natin yung konsepto ng transitional justice. Gusto ko lang sabihin, pasensya na. Pero yung transitional <laughs> justice, kailangan tanungin natin, how do we move on as a nation? Because we are all victims of a mass atrocity. Hindi lamang yung mga biktima at mga pinatay at mga kaanak nila, we're all victims. Kaya nga yan, di ba pag may krimen, people of the Philippines, ito, people of the world. People of the world.
For national healing kasi.
Di ba? For
Correct.
National healing, yes.
national healing, how do we move, move forward sa as a nation?
Oo.
Sa aming pagbabalik, abangan ang ating pag-deep dive at dapat niyong malaman sa panukalang budget sa susunod na taon. Dito lang yan sa With Due Respect!
With due respect.